Idol, panibagong araw, panibagong vlog, mga, mga idol. Tapos na yung aming pinunta, symbol na panglima na lima namin na ten wheelers na na symbol mga idol. Tapos na nila kahapon daw, tapos na sa pintor mga idol, yung ten wheelers na aming panglimang na symbol. Kaya pakita ko to sa inyo ngayon mga idol. Tapos naman yung mga pagpintura dito mga idol. Yun mga idol. Yun o. Tapos na mga idol. Oh. Yun o. Dilaw na dilaw ang ilalim mga idol. Oh. Ito mga idol. Oh. Tapos na mga idol. Yung panglima naming ten wheelers na inasimbol. Yun o. Mga idol. Tapos na. Yun o. Yung aming, ang yung ilagay na lang dito sa mga maintenance, yung tangki na lang at saka mudguard. Yun, mga mudguard dito mga idol. Oh. Yun o, yung yung sampot niyo mga idol, yung hulihan niya, oh. Yung yan mga idol. Oh. Yun o, yung mga ilaw na lang dyan ang hindi pa nalagay. Yun, mga idol, oh. Yung panglima namin na ten wheelers yung ngayon na symbol mga idol. Ano? Maganda yung mga may Batman pa siya dyan, oh. Yun mga idol, panglima namin to. Ano to? Panglima na symbol. Yun, oh. Ilalim. Tingnan yung mga ilalim mga idol, oh. Talagang pulido na pagkagawa to mga idol. Kasi yung mga i-tracking dito, ano mga idol, mga mabigat. Yun, oh. Ano, mga ilalim. No? Tingnan yung mga ilalim mga idol. Yung spare na panglagayan ng spare mga idol. Dalawa mga idol, oh, kabilaan. At saka mga toolbox, kabilaan din. Ano, yung ilalim. Tingnan niyo mga idol, yung ilalim mga idol, oh. Talagang pulido yung aming pagkagawa mga idol. Talagang pangbakbakan talaga to nga truck mga idol. Ano to? Tracking na to sa ano mga idol. Ah, abangan niyo mga idol itong truck na to. Ano, diyan sa Bacolod. Bacolod yun ang trackingan nito mga idol. Ipadala to sa ano, Bacolod. Yun. Yung isa, yung isa, yung isa diyan, yung isa, kita niyo yung isa. Pang ano yan daw, biyahe ng Cebu. Cebu daw yan. Kini, Bacolod to mga idol. Yun, oh.
Tapos na nila gawa ng mga pintor. Hindi namin na kikita kasi wala kaming pasok kahapon. Yun o. Bagong bago to mga idol, oh. Yun o. Yun ang mga gawa namin. Yun. Yun ang mga gawa namin mga idol. Ito. Yun o. Ito yung apakan ng tao kapag mag ano dyan sa taas. Yun o. Yan, kita ko sa inyo mga idol, oh. Yun o. Yun ang aming gawa. Ito mga idol, abangan nyo ito mga idol, oh. Yung aming elf na bagong natapos. Yun, elf. Pag ano, last video ko dyan mga ano, magpin, tapos nang magpinturahan. Yun. Ano, isunod yung patapos naman tong pininturahan tong malaki, ito na naman. Abangan nyo mga idol sa pag ano, katapos ng pintura dyan. You know. Pag mapinturahan yan, maganda, maganda na yan mga idol, yung elf na to. Yun. Yan mga idol, oh. Yung isang ten wheelers dyan, hindi pa nakabiyahe sa Cebu. Shout out sa mga pinsan ko dyan sa Cebu, sa ano, ano sila, Lapu-Lapu, yung mga bugtong pamilya. Yun, si Mary Chris at saka mga pamilya niya. Ingat kayo palagi dyan. At sana mag magtingin-tingin naman kayo sa aking content. Yun. Ito. Ito na naman ang aming simbolin mga idol. Pakita ko to. Ito na naman ang aming simbolin mga idol. Ito, i-video ko to mga idol ha. Ito pa yung mga ano niya. Skeleton pa yan mga idol. Oh. Abangan nyo to mga idol pag ano, pagsimula namin ito. Yung forward na to, forward. Ito ang i-video, uh, abangan nyo mga idol sa pag-assemble dito. Yung mga pag-upload ko dito mga idol. Abangan nyo anong kapugihan nitong sasakyan na to. Bago din mga idol, oh. Tingnan nyo. Mga bago din yan. Bago-bago. Brand new no mga idol. You know. Oh. Brand new yan mga idol. Oh. You know. Forward yan mga idol. Oh.
Ano tayo? Pagpakasimula na ko mag-vlog dito mga idol, yung forward na to. Abangan niyo mga idol, o ganong mga kagandahan ditong aming assembly na forward. So, yan mga idol. Salamat sa inyong pagpanood. Paki-like naman, subscribe para update sa aking mga sunod nga upload. Yan mga idol. Bye bye mga idol. Bye bye.